Guys, andito kami ngayon sa Ion Orchard. Ito pala yung mga kape. Nag-shopping kami, window shopping. Ganito kaganda ang mall dito sa Orchard, guys. Ion Orchard.
Hi, vlog.
Say hi to my vlog.
Hi, vlog.
Hoy, kaway naman kayo dyan. Kasi guys, siya uuwi na siya. So, kaya kami ay magbibili ng chocolate para sa kanya, guys. Siya ay for good na. Buti pa siya magpo-for good na. Sana all. Sana all. Ito yung dating helper, ito yung kapalit niya. Say hi, hi, old helper, say hi. Hi, bagong helper, say hi. Yan, yung bago, yung kapalit niya, guys.
Hello, hello. Thank you naman sa lahat ng souvenirs dito sa Singapore.
Sana all.
Balikot.
Ilang taon ka dito?
Bilbil.
Ilang taon ka dito?
19 years.
19 years. Guys, 19 years siya dito sa Singapore. Mayaman na yan, guys. Meron na yung bahay.
Mayabang na. Sobrang
Tapos mayabang daw.
Sobrang yabang. Mayabang na.
Yan. Wait lang. Tinuturuan niya, guys, kung paano siya sumakay galing bahay to Lucky Plaza. Kaya niya isinama ngayon ng alanganing araw. Kasi guys, first time mag ano nito, first time niya mag Singapore, yung bago, kaya tinuturuan ng dating helper kung paano sumakay papunta ng ano, ng Lucky Plaza. Lucky Plaza, yan yung place ng mga Pilipino. Kaya yan, tinuturuan niya. Tapos kung paano uli bumalik, kung saan sasakay, kung saan siya dadaan. Kaya yun yung Popeye. Ayan. Ang bilis nilang lumakad, guys. Iniiwan ako.
So, andito na kami sa Lucky Plaza, sa Orchard MRT. Kami ay bibili ng chocolate doon. Kasi mura ka ako kasi guys doon sa Lucky Plaza ang chocolate. At saka kasi uuwi na siya. So, bibili ko siya ng isang box na Toblerone. Hindi niya yun alam guys. Kasi yan naman friend ko na yan kahit ganyan, kahit lagi kami minsan magkaaway. Talagang maganda yung pinagsamahan namin. Kahit nagbabarahan kami minsan, pero kami pa rin ay isang mabuting kaibigan sa bawat isa. Kaya yan. Dahil nga uuwi na siya, bigyan natin siya ng isang box na Toblerone. Kasi yung babae na yan guys, galante yan. Kahit walang okasyon, ako. Kahit kay ganyang maligalig, hindi yan madamot sa friend. Yan yung aking taga-libre. Lagi akong libre niyan. Sa kain, sa lunch, kung saan kami pupunta, siya nagyayaya para pakain niya.
Ayan ate, oh, pwede ba dyan?
Yeah? Alin?
Yung ano, yung mga hikaw-hikaw?
Mahapangit yan. Doon ka na lang sa Maxikas pumili.
Diba, merong magsikat dyan, di ba?
Di, ano yung ating binili, no? Yung sa aking apo, remember?
Meron din silang Money Max dyan, ah.
Malakas sa buhay mo.
Meron din silang Lovisa dyan.
Pangit nga yan. I don't like Lovisa. So, akit na kami doon. Papasok na kami ng Orchard. Out na pala kami. Tayin ko muna, guys. So, ayan guys. Andito na kami sa Orchard. Oh, Paskong Pasko na dito, guys. Ayan. Pasko na dito sa Orchard. Malapit na ang Pasko. Sana all. Ayan, ayan oh. Wala yan na pa. Di ba ikaw kasama ko no pagpasok dyan? Hindi.
Ang dami ko, ah.
Ay, si Marchu pala kasama ko no.
Ang dami ko ng ganyan. Wala pa rin bumibili. Kala ko mga pabango.
Wala.
Ayun, oh, yung ano, yung nilalagay sa ano, te.
Wala. Ayoko na yan. Pangit. Di ko.
Di ba maganda?
Bilis nga naubos.
Wala kayong murang ano doon?
Mamaya na tayo dyan.
Mga pabango?
Diretso muna tayo. Bumili ka muna ng target mo para mabilis na tayo. Ako'y ano lang, takas lang. Kasi ako guys, takas lang. Limited lang yung oras ko. Takbo!
Gaano ba kadaming chocolate bibili mo?
Ha?
Gaano kadami?
Ano mo
Toblerone?
Sexy nga.
Litsi-litsi ka dyan. Dito kasi guys, mas mura ang chocolate kaysa sa ABC. Ito, dito. Ayan guys, chocolate shop. Come here, bibe. Wala na. Walang maliit. Wala na yung target kong ibibigay sa kanya, guys. Ayun, kasi. Ito guys, ang target ko ibibigay sa kanya. Inday, you like this?
Ba ako?
This one?
Meron na.
No, this is for you.
Bigay mo sa akin?
Yes. Why?
<laughs> Thank you.
Ayaw mo? Ayaw niya, guys! <laughs>
Thank you.
Ayun, ang saya niya.
Ito yung favorite ko, bouncy, bouncy.
<laughs> Alin?
Kaya lang, 245.
Ay, basta meron ako niya. Ayan na yun sa'yo. Ayan, guys. Namimili siya.
Bakit ang mahal na ngayon ito?
Yan, pang-stock mo sa ref mo.
Ito bouncy?
Oo. Kung gusto mo.
Paborito ko to eh.
O, di bumili ka. So, ayan guys, sa mga nasa Singapore, ayan, dito kayo bumili ng chocolate. <laughs> Mura dito guys, ang chocolate kaysa sa ABC.
Ito yung mga pangbata.
Hindi kasi ako uuwi kaya.
Nagalang daw. Ito ko.
Ayan, Inday, pang ano, panglagay sa ano. Gaganda guys, oh.
O, dahil
Pag Pasko, Inday. Sa Pasko, panglagay sa ibabaw ng ano.
hindi ako mamamasko doon sa bahay ko.
<laughs> Pang-display lang.
Aalis ako. Ha?
Mahilig kasi ako sa display, display eh. Pag ako'y nauwi, gusto ko naka-display doon sa ano ko na ano. Oo, alam ko na kung saan ako pupunta pag ako'y uuwi.
38. Usual price is 38.
Yan, dami guys.
Ito yung tingin-tingin ako ng mga para sa bata. Mga pang ano.
Ayun, doon sa kabila, pambata.
314 daw ito, oh.
Eh, meron ka na nga nito, oh.
Kuha ka ng ganyan, iba ang lasa nito.
Hindi, pareho lang yan.
Sa akin ito, ate.
Ayan guys. Ang dami-dami chocolate. Ang dami niyang pagpipilian guys. Ayan.
3, 4, 5. Inday, doon sa ano mo? Sa kambal. Guys, oh. Chocolate, oh.
Hindi kaya ako magkakadiabetes eh.
Bakit? Uubusin mo ba yun?
Pagkain ko doon
Uubusin mo ba yun na isang araw?
Kainin ko ang isang araw. Alam ko, wala akong ginagawa.
So, yan guys. Sa mga chocolate. Guys, ito, Paris 10 lang siya, oh. 10 lang yung isa. Kaso January yung expire niya. Ayan guys, ang dami niyang binili guys.
Chocolate from Ate Sally, guys, from Ate Sally, thank you so much.
Ayan.
I love you. I know that you will miss me. Thank you. I know that you will miss me. Thank you so much.
Guys, happy siya. Oh. Guys, siya lang ang binigyan ko ng isang box na chocolate sa totoo lang. 17 years ko sa Singapore.
So, all that my friends out there, I'm calling you. If you want to give me more, I'm more welcome to receive it. Thank you.
Ayan, let's go na. Saan na tayo?
Oh, mumura, oh.
Ayaw mo bumili ng ano? Remembrance na pang rep, yung mga ano?
Ano yun?
Yung magnet sa rep.
Oh, no, no, no. Ayoko ng magnet.
Pwede man eh, oh.
Gaganda nga.
Magnet sa rep? Hindi mo hilig yon?
No. I hate magnet.
Lo.
Ayoko. Eh, di ba meron doon yung ano, yung Maxi ba yun? Ay, Manimax.
Hindi, marami dyan.
Max sabi, oh.
Value Max. Ano ba yon? Hindi yung Value Max.
Ang sabi mong binili.
Tingnan nga natin kung magkano palitan.
Yung mga chocolate.
Pangit yan. Tingnan ko lang kung magkano palitan dito. Kasi guys, nagpapadala ako ng pera. Ang baba ng palitan. Naghahanap ako ng medyo mataas. 43.52. 53.52. Guys, 50, 43.52. Nag-44 na siya. Bumaba pa siya. Oh. Ayan. Diyan saan ako magpapadala eh.
Bumagsak na ang peso. Asan na sila? Mababa na. Mababa. Let's go na. Saan tayo? Ano pang target mo?
Baka titingin-tingin tayo ng maliliit sa ano. Saan tayo, be? Tingin tayo sa may ano,
Na.
Dito dilaw.
Na.
Eh, kebe, no?
Asa mga pampaganda? Meron ako dito sa third floor. Marami doon. Nandun lahat.
Yung ano daw, yung oh my God!
Guys, price ng gold, oh. Price ng gold. Ang swerte na may mga gold ngayon.
Oh, kung ngayon ko binenta yung bangle ko, baka mas malaki pa. No?